Pero hindi naman necessarily pag nagkamali sa'yo, hihiwalay mo na agad.
Nahati ang opinyon ng mga netizens sa naging saloobin ni Julia Montes pagdating sa panloloko sa isang relasyon. Sa panayam sa aktres sa morning show na Magandang Buhay kasama ang kanyang co-star na si Alden Richards, naitanong sa kanila kung kaya ba nilang ipaglaban ang relasyon na mayroong panlolokong involved. Para sa aktres ay handa siyang magbigay ng pagkakataon sa kapareha, ngunit mayroon itong limitasyon. Saad niya ay wala namang perpektong relasyon. Baka raw parehong may pagkakamali ang magkarelasyon at hindi naman kailangan na pag nagkamali ay kailangan ng hiwalayan. Baka rin daw mayroong pagkukulang ang isa't isa kung kaya ay nangyari ang panloloko, ngunit kung wala namang pagkukulang ay doon na raw mag-iiba ang kwento. Kung ilang beses na ginagawa ang panloloko sa partner ay masasabi niyang sobra na ito. Pero kung nagkamali at nadapa, para sa kanya ay nasa desisyon na iyon ng tao kung hahayaan ba niyang iba ang magbangon sa minamahal na nadapa o ikaw pa rin ang babangon at tatayo sa mahal mo. Buong pahayag ni Julia, wala namang perfect. Aminin natin in a relationship mayroon isa or minsan. Hindi ko naman nilalahat, di ba? Baka dalawa kayong nagkamali for a time. Pero hindi naman necessarily na pag nagkamali sa'yo, hihiwalayan mo na agad, pero kung wala, doon ka na lang magtanong sa sarili mo. Doon naman mag-iiba yung kwento. Kaya feeling ko ang cheating, pag ilang beses na, too much. Pero pag nadapa, ang mindset ko lang, pag nadapa ba ang isang tao, sino ang gusto mong magtayo sa kanya? Ibang tao na? Ibang babae na? O ikaw pa rin na partner niya? Iba-iba ang pagtanggap ng mga netizens sa naging pahayag na ito ng aktres. Anila ay ganyan raw talaga mag-isip pag mayroon ng anak na dahil mas pipiliin ng ina na hindi masira ang kanilang pamilya. Ilan naman ang nagsabing choice ang cheating. At kailangan harapin ng nanloko ang maaring kahihinatnan ng kanyang ginawa. Saad ng mga nagkomento, ganyan ang mindset pag may batang involved. Kasi yung mga nanay pipiliin talagang wag masira ang pamilya, kahit nasasaktan na siya. Dahil yun sa mga bata. Once may mga anak na kasi kayo, hindi na lang sarili niyo iisipin niyo. Yun lang po. Ang ending niloko ka na ikaw patutulong para makabangon siya, while ikaw apak na apak pride mo, di ka pa nirespeto ng partner mo. A standoff, once a cheater always a cheater based off my experience. Okay lang madapa, tutulungan mo, kasi di naman intensyon o ginustong madapa. Pero ang pagloloko, choice yun. Ginusto mong magloko. E di tumayo ka mag-isa, or patulong ka sa iba.